So what's up, mga kapuyot? So paalis nga kami ng bebe ko dito dahil monthsary po namin. So sinusuot ko na nga din yung helmet ng bebe ko para na safe na safe po kami dito. Napadaan nga pala kami dito sa tindahan ng bebe ko para magpa-cash out para may panggas po kami. Yan. So paalis na kami ng bebe ko dito. So nasa daan na nga pala kami dito, mga kapuyot. So napa-stop over nga pala kami dito, mga kapuyot, dahil inaayos ko po yung helmet ko. So yun, mga kapuyot, nandito na nga pala kami dito sa Santiago Robinson. Yehey, let's go! Naghahanap nga kami ng parkingan ng motor ko dito, mga kapuyot. So dito, mga kapuyot, nasa loob na nga kami ng Robinson. Yan, napakaganda talaga ng bebe ko, walang katulad. Nag-order na nga yung bebe ko dito at sobrang gutom na gutom na nga ako dito, mga kapuyot. So yung mga kapuyot, kinakapa niya yung tiyan niya para mamaya bloated na bloated na to mamaya, mga kapuyot. So ito, mga kapuyot, ito na nga yung mga in-order ng bebe ko. Yan, so konting flex ng bebe ko dyan, ganda-ganda mo talaga. So kumakain na kami dito, mga kapuyot. Yan na nga yung resulta ng tiyan ng bebe ko, busog na busog. Pauwi na kami dito ng bebe ko at busog na busog kami. Yan. So yung bebe ko, sumakit nga ng tiyan niya. <laughs> So yung mga kapuyot, pauwi na kami ng bebe ko dito. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye!